Daming nabili. Ito po yung sitwasyon ng Tipas Hopia pag Sabado. Back to business tayo. Napakarami ng motor na to. Yan, lahat po nabili yan. Ayan. Lahat po yan nabili ng hopia. Napakarami ng nabili pag Sabado. Lahat ng motor na nakikita nyo po ay lahat po yan ay nabili. Galing sa iba-ibang lugar. Ayan, napakarami. Oh.
Nantay pa yung akin eh.
Pati mga nakakotse. Dami niyang kuya. Ayan, napakalayo pa nun sa akin. Matagal pa. Napakarami niyang kuya.
Pampanga to.
Ah, sa Pampanga. Papuntang Pampanga. Magkano kaya sa Pampanga to? 60? Sa inyo po yan, ma'am?
Sa Mindoro kasi, sa Mindoro ko yung dinadala, ano bibenta eh.
Ang kadaling ko. Saan dala niyan, Pap?
Ha?
Saan ang takbo niyan?
Sa ano, Alfonso?
Puno to?
Dalawang box yung ano? Yung pa Alfonso?
Saan ang takbo niyan, sir?
Carbon na Cavite lang ako.
Carmona. Dami, no? Yan sa'yo, ilang box to?
120 bucks lang to.
120.
Oo.
Bali, parang ano ka, kakarga ka ng isang sakong bigas.
Oo. Ano naman.
Isang sako, kasi isang piraso nito, kalahating kilo to.
Oo, kasi hatiin lang naman to eh. Kayang-kaya.
So, dala mo 120.
Oo, isang sako lang.
Isang sako at saka, alala mo din yan, sarili.
Kaso lang eh, nakakahon eh. Ha?
Sarili.
Sarili ko to.
Magkano ang bigay niya sa Carmona?
25. Meron 70.
Ang baboy mo, 75.
Oo. 70, 75.
Sakto lang. Saktong presyo lang yan.
Oo, sakto lang. Oo.
Out kay Byaherong Ligaw.
Byaherong Ligaw. Ay!
Kalaboy.
<laughs> Check natin ito mamaya, Kalaboy HTV.
Shout out kay sa Byaherong Ligaw.
Ito, Byaherong Ligaw.
Yan. Byaherong Ligaw.
Ayan.
Ito yan. Yan mga kalaboy.
Ayan o. Tutuwa po tayo at nakakita rin tayo ng isang vlogger. Ito mga idol, ito si Kalaboy TV. Nakikita niyo yung ganda ng kanyang, ang tawag dito, GoPro. Ipapakita ko yung sarili kong konbersyon ng GoPro. Meron siyang sariling GoPro na nabibili. Magkano bili mo rito?
Saan?
Diyan sa GoPro mo.
11. 11.
11,000. Ito po, sarili kong gawa. Ito po, mga idol, ito.
Ayun ang ano niya, pinaka-handle din.
Ito sarili kong gawa kapag sinusuot ko siya, ganyan. Tapos, gaganon ko lang siya. 11,000 ang bili niya. Pero itong sa akin, ito lang siya. Di ba camera to? Gaganon ko lang.
Ayun, yan doon lang pala.
Ah. So, ganyan ang itsura. Pag tumatakbo ako, nakaano siya.
Ano.
Yung sa'yo kasi, iba. Ito, 11,000. Ito, 300 pesos lang. <laughs> Ito, i-video na rin natin yung ating kinuhang hopya ngayon. Dahil ngayon ay araw ng Sabado, wala tayong pasok. So, okay Pops. <laughs> Ingat ha. Saan takbo niyan? Carmona?
Tara muna Cavite.
Ingat Pops.
Salamat, salamat.
So, kukunin natin yung ating in-order na hopya dito. Itong natira, ibalot na lang natin to. Ipapakita po natin kung paano magtali ng hopya. Kapag hindi kayo marunong magtali ng hopya, ibig sabihin, bago lang kayo na-pick up dito sa ano, sa Taguig. Ito po yung laman ng box ng baboy. Ito nakikita nyo. Tipas hopya baboy.
Ito, ginawa natin isang tali lang lahat ito. Ngayon po ay araw ng Sabado. Dahil walang pasok. Tayo po ay nasa usual na extra ang pinagkakakitaan natin, ang hopya. Yun. Yan. Yan. Okay. So okay na po yan. Huwag po kayong kukuha sa mga nagpapa-order na scam. So yun lang po ang share natin sa araw na ito. Dito po sa Tipas Taguig. Sa bilihan po ng Tipas Hopia.